So yung mga kabuknoy, mayroon naman tayo share sa inyo na MiO Sporty. So bigla lang tumirik sa buo kahabaan ng Commonwealth.
Baliw.
So mga kabuknoy, dumating sa atin yung MiO Sporty na hindi na ma-kick yung kanyang ano, starter.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So try muna natin. So yung mga kabuknoy, nag-stack up na yung kickstarter. So check na rin natin yung oil niya kung mayroon pa siya oil, kasi bigla lang siyang huminto habang tumatakbo mga kabuknoy. So yung mga kabuknoy, i-drain muna natin yung kanyang ano, yung kanyang langis. Try natin, tingnan natin kung may langis pa. Ay, tapos na eh.
Awang pala to, di na lang
Kuha ka ng ano, liha, liha mo ng pino. Charing!
Damn!
So ayan guys, oh.
Why?
Ayan. So ang gagawin natin mga kabuknoy, hilain natin yung makina, ilaba, eh, hiwalay natin doon sa kanyang chassis para malinis na rin natin yung makina na maayos. Ayan. Kasi dito mga kabuknoy sa bandang gilid niya, may nakita ko dito na may naglilik na oil. So ayan oh. So hilahin ko muna yung ano, iwalay ko muna yung makina doon sa kanyang chassis. So yun mga kabuknoy, ito na nababa na natin doon sa kanyang chassis yung MiO Sporty. So kalasin muna natin yung cylinder head saka yung mga cover na to. Check na natin kung hindi ba nag-stack up yung piston pin doon sa kanyang connecting rod. So tara.
A few moments later.
So yun mga kabuknoy, nakakalas ko na yung mga cover sa kanyang engine. So mapapansin nyo dito sa sobrang ano, sobrang oil na sa may kanyang magneto. Ayan. So, so dito nag-uumpisa yung tagas ng langis sa kanyang magneto. So kaya siguro natuyuan mga kabuknoy kasi bagong change oil lang daw to. So ito na nangyari, nag-stack up na yung sa may kickstarter. So kalasin ko muna yung timing cover. Okay. Wala nga, nahintab eh.
So yung mga kabuknoy, napansin ko dito sa kanyang timing gear. So ayan, tuyong-tuyo talaga, wala talagang oil na umakyat papunta sa kanyang cylinder head. So ayan, tanggalin ko muna yung dosing nut sa may kanyang cylinder head. So ito na mga kabuknoy, nakalas ko na yung mga tornilyo. So ito na inaabangan ni boss sa kanyang Raider, ay sa kanyang Mio. Tanggalin na natin. Sharing. Ayan, sa kanyang head. So next natin yung kanyang block. Sharing. So yung mga buknoy, ito na nangyari sa kanyang block. Ayan. Ito na yung nangyari sa kanyang piston. So nag-stack up na doon sa kanyang connecting rod yung piston pin. Ayan, di na magalaw. So ang gagawin talaga natin mga kabuknoy, tuluyan talaga i-overhaul yung kanyang makina para makapagpalit tayo ng connecting rod dahil doon sa kanyang pin, dumikit doon sa kanyang connecting rod. Ayan o. Ayan, hindi na magalaw talaga mga kabuknoy kahit anong gawin natin. Baba talaga to. So ayan, ito na yung ano.
Baba talaga to, baba. Palit connecting rod.
Na yan.
Ayan. Wala na, ayun na, nag-stack up na yung pin doon sa kanyang connecting rod eh.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan. <laughs> Maliit na bagay ba? Ah, tuloy na. Wala, ayun na ano eh. Nag-stack up na eh.
Mahigit kumulang.
Mahigit kumulang. Siya mga kabuknoy, biyakin ko muna yung makina niya. So magpapalit na tayo ng connecting rod kasi oh, halos kinalawang na rin yung loob ng sigunyal niya. Saka ito talaga, hindi na talaga matanggal. So overhaul na natin.
A few moments later.
So mga kabuknoy, ito na yung parts na kanyang Mio. Naibaba na rin natin, nabiyak na natin yung makina niya. So ito na yung papalitan natin yung kanyang connecting rod. So ayan, kasi nag-stack up na yung pin doon sa kanyang connecting rod. So mapapalitan na natin yan. Kasi kung napapansin niyo mga kabuknoy, halos nagbabagay na yung piston pin doon sa kanyang connecting rod. So ayan, halos kinakalawang mga kabuknoy. Ito na yung papalitan natin. Tsaka siyempre, side bearing na rin, papalitan na rin tayo. Kasi once na magpalit tayo ng connecting rod, papalit na rin tayo ng side bearing para mas maganda mga kabuknoy. So ayan, tsaka ipariribor na rin natin to, yung block. Ito na yung head, check na rin natin mamaya, pati yung valve seal na. Palitan na rin natin. Ayan. So tanggalin ko muna yung connecting rod. So ayan na, ito na yung ano natin, ipapalitan. So nagkulay, ano na, nagkulay U B na yung sa may pinakailalim ng connecting rod niya mga kabuknoy. So ayan. So saka natin linisin yan. So ibabalik na natin pag makapagpalit na tayo ng connecting rod. So tara.
A few moments later.
So mga kabuknoy, nalinisan na natin yung crankcase ng Honda Mio. So mga kabuknoy, nakapagpalit na tayo ng connecting rod. Ayan. Ayan yung pinalitan natin na connecting rod, yung Malaysia. So ayan yung, ayan. At saka yung rebore na natin ito, nagpa-rebore na rin tayo. So zero point two five na yung bore natin, ay zero point five zero. Ayan, naka bore fifty na tayo mga kabuknoy. So ito na, linisan natin, asimbulin natin dun sa kanyang makina yung ating sigunyal ng entry. Sa mga ganitong problema mga kabuknoy, kailangan lagi tayo nakacheck dun sa ating oil. So para hindi mangyari gaya nito na natuyuan. Ayan, ito nangyari sa kanyang ano, sa kanyang Mio dahil natuyuan na ng oil. Dahil dun sa kanyang leak sa may bandang magneto.
Ayan mga kabuknoy. So assemble muna natin. Ito na yung pinagpalitan natin ng connecting rod. Ayan, nag-stack up na kasi dito sa kanyang connecting rod yung piston pin. Kaya yun, kailangan magpalit na tayo ng connecting rod. Ito yung ginamit natin na piston, yung K S R brand. So ayan, assemble na natin. So yung mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin na MiO Sporty na nag-stack up yung Kickstarter. So ayan, umaandar na rin siya. Ayan, so try muna natin paandarin mga kabuknoy. Si one click lang din siya. Saka yung Kickstarter try natin. So ayan, ito na yung ano, ito na yung ginawa natin na nag-stack up yung piston dun sa kanyang ano, connecting rod na in-overhaul natin. So ayan, ay mga pinalitan natin yung side bearing saka yung connecting rod. Ayan, ito na yung mga pinalit natin mga kabuknoy na parts sa kanyang Mio. So connecting rod, ayan, side bearing dalawa. At saka yung oil seal sa magneto. So ayan, start na natin mga kabuknoy yung ginawa natin na overhaul sa yung natuyuan ng langis sa ano, kanyang makina. Okay mga kabuknoy, hanggang dito lang muna. Sana supportan nyo pa yung aking channel mga kabuknoy.